Walang problema sa tumutunog, pero kung may sumasakit,
Tsaka yung dito po.
yan, dyan, ho, tsaka dyan. Sige. So, tandaan nyo ha, baka mga bago pa lang ngayon nanonood. Yung mga clicking-clicking, minsan nagiging normal sa katawan natin yan. Pero pagka nag-create ng pain, yan, kailangan mabago posisyon niya kasi sumasayad yan, maling posisyon. Pero mga, wala namang masakit kahit isuntok nyo, wala yan.
Okay.
Kasi yung puting buto natin, alam niyo yung puting buto, yung cartilage, nai-scratch yan, malambot yan. Nagkakaroon talaga ng, yung iba, sa ibabaw, sa kanto-kanto nun yung bone spur na tinatawag, yun yung mga arthritis na kinukonsider pagka merong arthritis tayo. Relax lang. Kabilang tagilid, tagilid ka sir. Burin mo muna yung shoes mo. Yan. Sige. Sa balakang din. Okay, usog kang konti rito sir. Yan. Kabilang side. Okay, relax lang. Dapa kayo.
Ikaw, Mare Rafi, hindi mapanood ko maraming kumaray. <laughs>
Tumutunog pero hindi rin umaray eh.
Sir, mas mo yung kamay mo, sir. Sakto mo yung mukha mo sa butas.
Tanggalin mo yung kamay mo sir. Yan. Relax lang. Marios Laguna.
Tandaan nyo yun tayo pag magwo-walking-walking kayo. Punta kayo sa mga ano, haplusan nyo muna.
Pero ang ginagawa ko pag nanonood ako ng TV, may Katinko ako eh, ginaganon ko.
Magaan na ano yun. Pau! Nasa pau.
Kaya nga, eh, ngayon, di change product.
<laughs> Yes!
Eh.
Ayan o, kanina nagbaon pa kayo.
Taas mo yung balakang.
Doon kayo kumain sa kanto, no? O, ayun. Kaya malaking pasasalamat sa akin yung mga yan. Lagi silang puno. Monday to Friday.
Oo.
Yan yan.
Eh sabi ko, habang kumakain kami, eh, nakita ko yung ilang lamesa nandun.
O, inhale. Exhale.
Yung nandito lahat.
Yan ka lang.
Kanin.
Damang-dama mo yun.
Malalim.
Yan, wag lang kayo maliligo today, ah. Normal lang yung 1 to 2 days, parang may mga mild, mild muscle pain reaction. Normal lang yun. Pero 3 to 4 days, mas ano na yan, kahit anong kilos nyo dyan.
Ibig sabihin pag nagpapaganon gano'n gano'n, pwede ba yun?
Huwag nyo lang hahanapin.
Hindi, ibig sabihin niya pagka kunyari, pwede bang gano'n, pwede yun?
Mali, pag nagkamali kasi kayo, no?
Hindi naman masama?
Pwede naman. Pero wag lang araw-araw. Kasi ninipis yung mga cartilage dyan. Tapos meron tayong tinatawag niya annulus disc dyan. Pag yan napudpud, kayo rin ang magdudusa. Kung di naman, kung wala namang masakit o ano, wag yung,
Di 'pag nangangalay na kasi kaya gumaganon, eh. 'Pag nangangalay siya ko lang kung parang nangangalay.
o kung nare-relieve kayo, pwede naman. Basta wag lang araw-araw. Kunyari, basta hindi, kumbaga hindi naman necessary yan. Pag talaga nangangalay kayo, tsaka nyo lang ano. Tapos haplusin nyo lang ng pau, ganun-ganunin nyo lang. Pero yung met na ganun kayo, hinahanap-hanap nyo, yari kayo dun, upo kayo. Kayo rin ang magsasuffer nung pagdating ng panahon.
Ano yung sombrero ko? Ano ako sa ilaw eh. Tama-tama, bumili ka na rin ng pao, parang ano, makaluwag na to.
Ano? Ganon. Oh.
Oo, kaya.
Okay. Thank you. Huwag lang.